Isang magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes at sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area. Kaninang alas tres ng hapon ay huling namataan sa layong one hundred twenty-five kilometers east-northeast ng Infanta, Quezon. At sa ngayon po patuloy or particularly ang southwest monsoon po nakakaapekto sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao area. So kung makikita po natin sa ating satellite image, may maka- makakaranas po tayo ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, sa Kabisayaan, as well as sa northern section ng Mindanao, particularly dyan sa Zamboanga Peninsula at northern Mindanao dahil po sa combined effects ng low pressure area as well as ng southwest monsoon. Meanwhile, sa southern section naman po ng Mindanao, fair weather conditions po tayo, may mga tsansa lamang ng isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas sa Luzon area. So makikita po natin may mga pag-ulan pa rin mararanasan, particularly over southern Luzon. Dulot pa rin po ng epekto ng hanging habagat. Meanwhile, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon area, fair weather conditions po tayo or generally fair weather conditions ang mararanasan. Kung may mga pag-ulan po ay panandali ang buhos ng ulan dulot ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Sa temperatura naman sa ilang syudad dito sa ating bansa, for Laoag twenty-five to thirty-three degrees Celsius, twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa Tuguegarao, seventeen to twenty-three degrees Celsius sa Baguio City, samantalang medyo may kalamigan ang maximum temperatures for Metro Manila bukas na aabot ng twenty-nine degrees Celsius. Sa Legazpi City naman, twenty-five to thirty degrees Celsius, Tagaytay twenty-two to twenty-eight, and maximum temperatures for Kalayaan Islands as well as Puerto Princesa ay maglalaro mula thirty to thirty-one degrees. Sa magiging panahon naman bukas sa Visayas and Mindanao area, so patuloy pa rin po yung epekto ng southwest monsoon as well as nitong low pressure area na magdadala ng maulan na panahon sa malaking bahagi ng Kabisayaan as well as sa northern section ng Mindanao. Meanwhile, Kilo, twenty-five to thirty degrees Celsius or particularly yung mga syudad dito sa Visayas area, possible po na umabot ng thirty, thirty degrees Celsius ang maximum temperatures. Meanwhile, for Zamboanga, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, twenty-five to thirty-one naman sa Cagayan de Oro at twenty-four to thirty-two sa Metro Davao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Asahan po natin ang banayad hanggang sa katamtaman ng mapag-alon sa ating mga karagatan dito sa ating bansa.
So alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon sa piling syudad dito sa ating uh, kapuluan sa darating na Sunday until Tuesday. So for Sunday, makikita po natin makik- uh, may mga pag-ulan pa rin po tayong mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa, liban na lamang for Baguio City na makakaranas po tayo ng generally fair weather conditions. Meanwhile, pagdating naman po ng Monday, improving weather conditions na po tayo sa malaking bahagi ng ating bansa until Tuesday. Meanwhile, sa malaking bahagi ng Visayas area, magpapatuloy pa rin po yung epekto ng Southwest Monsoon at makakaranas pa rin po tayo ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan mula Sunday hanggang sa darating na Tuesday. Uh, maximum temperatures or particularly yung average temperatures naman na inaasahan natin for Metro Manila from Sunday until Tuesday, maglalaro mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius, seventeen or sixteen to twenty-four degrees Celsius naman for Baguio City. For Legazpi City, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, Metro Cebu, twenty-five to thirty degrees Celsius, at sa Metro Davao naman, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Si Haring Araw ay lulubog mamayang five fifty-three p m at sisikat naman bukas ng five forty-five a m. Yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang hapon po sa ating lahat.